Nilinaw na ng dating Pinoy Big Brother housemate na si Lie Reposposa ng mga katanungan ng maraming mga netizens kung ano ang dahilan ng labis na pagbababa ng kanyang timbang. Sa kanyang Facebook account, inamin ni Lie Reposposa ang kanyang dinaramdam na sakit na naging dahilan kung bakit naging ganoon na lamang ang pagbagsak ng kanyang katawan. Pinabulaanan din niya ang mga usap-usapang nabuntis siya ng kanyang piyanse at kung ano-ano pang mga issue. Madaming nagtatanong at nagulat bakit sobrang payat ko na siyang tignan, mas maganda kung mataba ako, pero nagka-PTB at anemia po ako, mahirap gumalaw at mahina yung katawan ko pati paglakad minsan, kailangan ng alalay dahil parang matutumba ako, at wala din akong ganang kumain, parang malapit na magbaybay kapagod mag-will miss you na lang kayo ng advance, para malaman ko sino talaga may pakisakin, joke lang hahaha laban, pagbabahagi ni Lie. Dagdag pa niya, pero gusto ko lang din po sabihin na hindi po talaga ako buntis, sinasabayan ko lang po yung mga taong nagsasabing buntis ako, sorry po sa mga nag-expect at napaniwala ko, heh yun lang, God bless. Kaagad namang bumuhos ang mensahe ng pakikisimpatya kay Lie Reposposa at marami ang humiling na sana ay tuluyan na itong gumaling mula sa kanyang mga karamdaman para muling manumbalik ang lakas sigla, unti-unting maging maayos muli ang katawan nito. Gayunpaman, hindi pa rin nakaligtas si Lie sa mga pambabatikos ng ilang mga netizens dahil may isang nagkomento sa pag-order ni Lie ng chicken sa isang fast food chain. Nagkomento ang nasabing netizens na sana ay tulungan naman umano ni Lie ang kanyang mga magulang na makapagbayad ng utang. Tila dito na sumabog ang inis ni Lie Reposposa at isiniwalat sa publiko ang kanyang hinanakit sa kanyang mga magulang. Ayon sa kanya, nakakapagod ang maging isang breadwinner. Noong una ay nais lamang niyang tumulong subalit kalaunan ay naging obligasyon na umano niya ang lahat. Binuhay at tinaguyod naman umano niya ang kanilang pamilya, subalit ang masakit sa tuwing may hindi siya naibigay ay ipinapalabas ng mga ito na siya ang masama. Ang mas masakit pa sarili niyang ina ang nagchichismis sa kanya. Isiniwalat din ni Lie na binilhan niya nitong taon lamang ng farm ang kanyang mga magulang dahil ito ang request sa kanya. Siya rin umano ang nagbabayad sa tubig at kuryente. Subalit noong nagbigay umano siya ng 12K, ay ginamit ng mga ito sa iba ang pera dahilan para magdoble-doble ang mga bills, ngunit siya pa rin ang nagbabayad sa huli.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!